<laughs> Nagtatakbuhan guys, mga tao. Tabi muna tayo. <laughs> Tabi muna tayo.
Guys, oh. Parang, parang Divisoria lang.
Tatakbuhan ng mga tao. May pulis yata.
Ano, dinampot na.
Ayun yung pulis.
Pati nabili.
At yun na nga mga kabuwig, andito tayo ngayon sa Banggali Market para mamili ng gulay. Papakita ko sa inyo guys kung ano itsura ng palengke dito sa Saudi. Sampu.
Sampo.
Sampu lang.
Mura yan ah, mura. Baka mapamura ka nino, Wals.
Kaya lang oras ng ano yata.
Parang kilala ko itong isa para ito yung nawawala doon sa kwarto ko nung isa. <laughs>
Gulay, gulay. Murang bilhin ba ang hanap mo?
Ano natin, isda, tapos ay ano, liputi oh.
Liputi.
Cherry.
Kala ko lipote, bibili nga ako nun.
Pambabad sa ano? Pambabad sa lambanog.
Ano sa kinakamay.
Ano yan?
Ano, bukayo? Testing naman, tikman mo.
<laughs> Ayoko.
Testing, tikman mo. Binekos.
Mekos, mekos. Hinog na yung papaya. Hinog na ang papaya.
চলো মিষ্টি লোক কালে পারে মিষ্টি
Kamsa.
চলো মিষ্টি লোক পারে discount.
Kamsa is five riyal. Oh. Para pag dumating yung pulis, tatakbo na lang. Hello. Tatakbuhan na. Mamaya, kuya. <laughs> Nagtatakbuhan guys, mga tao. Tabi muna tayo. <laughs> Tabi muna tayo.
Parang, parang Divisoria lang.
Tatakbuhan ng mga tao. May pulis yata.
Ang daming hipon, no?
At yun na nga mga kabuwig, dumating ang pulis. Oh, takbuhan, takbuhan. Baka tayo maano. Baka tayo mahuli ng pulis. <laughs>
Ano, dinampot na.
Ayun yung pulis.
Pati nabili, no huli.
Oo. Bawal bumili. Kaya may kaya may nagtitinda kasi may customer. Tara. Dito tayo. Kubli, kubli.
Ay, ni mga. Ano yun, aro ayo gari. Side bhai.
At yun na nga, dahil nga may pulis ay wala na kami nabiling gulay o kahit anumang pang-ulam dahil nga nagtakbuhan na yung mga tindero. So wala na kaming mabili. So umuwi na lang kami, pumunta kami ng Nesto at dun kami bumili ng pang-ulam namin. So yun guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood sa aking video and see you on my next video. Paalam. Thank you.